Good morning everyone. For today's video about sa amon nga baby. Are ginabidyohan gali ni amiga asawahon ang amon baby oh. Mas-school na siya kuno mga ka-T V. Ara iya mga kaupod. Ara o mga jutay ng mga bata. Ara siya o nagapungko amon baby o. Ang naka pink sang shirt kag iya nga dress. Ara iya mga kaupod mga ka-T V o. Tawa bala iya mga upod mga bata. Hmm. Dumalingaw ka man na mga ka-T V maglantaw sa ila. Grabe na ang mga bata subong mga ka-T V.
Huli ko tanga na ganay mga ba, mga T V ko matabang ko lupan.
Tama na sila ka liberated sa ila mga ginaobra o.
Ay, ambal mama ko ginabi, way gibantay siya ni.
Kabalo na sila kung paano nila i-handle ang ila ginaobra.
Way gibantay siya ni kinari ko dire.
Sa mga wala pa gali na maka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe mo na yan. Pakipindot na lang ng notification bell button para maging updated ka sa susunod kong video. Kag para masubaybayan mo man mga ka-T V ang akon mga video. Okay guys, patuloy tayo sa ating video. Ara ilang mga kaupod mga ka-T V, ara lang amon baby mga ka-T V, tingnan mo. Ara o, iya mga kaupod o. Dumalingaw ka lang maglantaw sa ila mga ka-T V. Kaya daw naga-enjoy man sila sa ila ginaobra.
Ato tayo mo grupo ka, oh. Wow, oh.
Ga-school na kuno sila para kung mag-school na sila sang nursery or ano na, preschool, kabalo na sila mag, uh, kasalimuha sa ila mga kaupdanan.
Ato tayo mo grupo, oh. Sanda na rin tatlo lang. Pito gid. Pati ka ni ha.
Ara o.
<laughs>
Kita mo kabalo na sila maghampang. Amo nang na ang advantage sa mga bata kay para sila hindi na sila mamanol kung halimbawa magsulod sa eskwelahan kay gamay pa lang sila.
Ay, bawo, gibutangan pa niya yung manguna.
Ara o, kita na si Lola na naga, uy, <laughs> gintakluban sa iya upod ang isa.
Be, kabe, kabe, be.
<laughs> Mga ka-T V oh. Ara si Kylie mga ka-T V oh, nakita na si Lola niya oh. Kuhaon gid niya na iya nga kuan ang ginagamit bala nga pang kiling-kiling.
Ikaw, be, ikaw, be. Alila, tibay.
Ara oh, kabalo sa kuno oh, ako abi oh, sige sige oh, dago.
Ala, tibay. Ay.
Ako na abi oh, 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 kabalo sa kuno kag ara mga ka-T V, ginbalik niya kay Lola na tapos ara oh.
Oh.
Pwerte na sa kawadaan mga ka-T V. <laughs> Ara naman tinakloban naman mga ka-T V sa iya upod ang iya ang batang gamay oh.
Ay.
Ara si Kylie mga ka-T V oh.
Mm.
Gagawan sila ni Lola niya sang oo. Oh, cute. Ara oh, ginagaway sila ni Lola niya sang iya hampangan.
<laughs>
Kay gusto na sila mga ka-T V kwaon niya. Kag siya makiling-kiling. Ara oh, sexy-sexy amon baby.
Uh. Dance ikaw, be, dance ikaw, masing si nanay.
Hi baby Kylie.
Masing si nanay, dance ikaw.
Don't do that baby. Don't fighting my grand grand lola.
Si nanay.
Oh. Uy, hi.
Ikaw, be, ikaw, be.
Yo di ah, sa kabulon sa kuno.
Hmm.
Ara oh. Ang tabla mga ka-T V, ihaboy na na karon kung maugot sa aw gin pa na.
Igipin na na Makantas na na ikaw, ikaw dan. Saot ko bi saot.
Ara oh, nabalik naman sa sa mga ka-T V sa iya ginaobra.
Asa so. Ari ka oh.
Hmm, ara lang.
Ga oh. Si Nini ni ga Nini.
Please like and subscribe.
Oh, play kami ga oh. Oo.
Kag paki-share na lang sa inyo sa mga sa iba ng mga tao dila mga ka-T V para bisan papaano makabulig man kamo sa akong YouTube channel.
Tayo'y mag eight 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 ka bebe.
Sa akon gali mga kababayan diri sa sa bilog nga province of Capiz.
Eight eight eight. Ah. Tayo'y mag uchu uchu. Bebe.
Ginapangayo gid ninyo hamili nga bulig sa inyo pag-like kag subscribe o share na lang sa akon YouTube channel para sa muna lang nga paagi mabuligan man niyo ako na
Stand up nga, stand up. Be. Wah! <laughs> Hungitan to niya yaw nga ano na yo.
medyo makilala man kita diri sa aton nga gina maniobra.
Nay, hungitan to niya. Uh, uh. <laughs> No, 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 dirty na ga, dirty na.
Ara mga bata, oh, ginahungitan na mga ka-T V ang isa, oh, grabe man si Bibi Kylie, oh.
Dirty. Bad na, dirty na.
May mga relo pa na, oh, ginahungitan niya pa.
Baby, bad na, baby, ha?
Ginahungitan niya sang kun kunabi napakaon niya mga upod. Swerte ni si Kylie mga ka-T V. Pero wala man na sa pang-away mga ka-T V kundi pagunahan.
Hmm, hoy, hoy. Ginaway rin mo kututot.
Eh, ara isa, oo, ginagaway sila sang ilang pangan-aw.
Uh. Ari mo ka, oh, hindi ka, baby naman, mo ka to, ihatag lang ga.
Kita mo mga ka-T V, ginhaboy na ni Kylie. Uy, hala, natumba ang isa ka bata mga ka-T V.
Ihatag lang, wala si mama mo ga. Ihatag lang, ha, hindi lang pag ah.
Ginbuklas ang isa, dako na bi, oh.
Wala daan si mama mo.
Kuwaon na naman, ginhaboy na na kagina. Ang nakulbaan ko mga ka-T V, basi hampusan na sang ang pangalan niya ang isa, kaluoy.
Baby na naman. Hmm. Don't throw, baby.
Oh, hinaboy na naman mga ka-T V, kita mo.
Ano si baby, oh?
Basta matak-an na si Kylie mga ka-T V.
Hi.
Oo.
Say hi.
Bibi Kay Kay, don't do that.
Hi. Hi.
Don't like that, baby.
Oh. Hindi, iyan na sapot.
Bad yan, bad. Oh, kinuha mo.
Iyan na sapot.
Ay, ay.
Ay, matay mo santon.
Damo da, baby, ah.
Luto.
Don't worry. Damo aton da ang panganan, oh. Thank you.